Hello, welcome uh, sa ating channel, Air Sign Philippines. So, ako si Madam P. At ito yung reading natin for Air Sign Gemini, Libra, Aquarius. By the way, kung gusto mong makasali dun sa aking pa-free na tarot card reading, pa-raffle actually. Uh, by the end of no- November to, no? November twenty twenty-five, gagawin yung raffle. Like and follow mo lang yung aming Facebook page, Bandang Sibol. Like and share yung pinned video na Buntong Hininga. And comment I love Bandang Sibol and your birthday. Ayan, para makasali ka dun sa ating par free na tarot reading. Tatlo yung bubunutin dyan. So, let's start what we have here for the sign of air sign. Okay, let's start the reading. Kunin natin yung mga main energy ninyo pareho ng person na nakakonect mo. We do have here the Two of Cups, the Magician, the Fool, and the Empress. Okay. Air sign, I feel like currently yung iba sa inyo nasa isang relationship connection na pa. Ito pwedeng sinasabi kong ikaw pero pwedeng person mo to ha. Kaya pwedeng magkapalit-palit ang roles. <clears throat> So, dito sa side mo nakakita tayo ng relationship na parang hindi nagiging honest sa isa't isa. Like with the Magician, pwedeng may mga inililihim, itinatagong sikreto dito. And there's someone here nakakonect. Itong kakonect mo nakikita natin, willing siyang mag-take ng risk sa'yo. Malaki ang paghanga at pagmamahal sa'yo nitong person na to. I feel like itong person na to willing, lalo na kung minsan ka na niyang binigyan ng something, like hindi babastahin gamit. <clears throat> Nag-gift na siya ng um, maybe something precious or, you know, jewelry. Pwedeng ganon. Pwedeng nagbigay na siya ng jewelry sa'yo na parang hindi babastahin yung price nun. But then, deserve mo to, bibigay ko sa'yo to kasi eh, you are really that important para sa akin. So, ganon. And then, uh, with the Two of Cups, I feel like gusto mo rin ng relationship dito sa taong to. Kaya lang yung iba sa inyo, pwedeng nasa isang relationship ka pa, kaya lang with the Magician, punong-puno ng mga hidden things, ng mga tago na, ano, na emotions. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa?
You do have the Moon, the Hanged Man, and the Six of Swords. Yung iba sa inyo, pagdating sa person na to, naka-move on ka na eh. And with the Moon and the Hanged Man, uh, I feel like you're just waiting to, sa something na mangyari sa buhay mo, kung ano yung mga bagay na minamanifest mo. So, pwedeng dito sa person na to, uh, in the past, yeah, nakakuha tayo ng past energy dito eh. Naka-move on ka na dito sa person na to. Pero until now, hanggang ngayon, naaalala mo pa rin siya. Lumalabas pa rin siya sa panaginip mo, or maybe while you're doing something, magulat ka na na bigla mo siyang naalala, naisip. Naging challenging yung connection ninyong pareho, pero yeah. Uh, nagfo-focus ka na lang ngayon din sa buhay mo or sa sarili mo ngayon. Alam mo, ang weird ng energy mo dito, pabago-bago isip mo minsan. Lalo sa connection mo this with this uh, soulmate or twin flame. Ito, you do have here the Eight of Wands and the Nine of Pentacles. Person nakakonect mo, the Queen of Swords and the, oh, Ten of Cups. Yung iba sa inyo, kung you're, if you're dealing with someone na nasa isang relationship na family, parang willing siyang i-cut off to eh, para maging magkaroon ng new beginning sa inyong dalawa, Ace of Swords. Ikaw talaga yung gusto nito ng person na to eh. Uh, with the Nine of Pentacles, so gusto niya humarap sa'yo ng maayos siya, na wala siyang, kumbaga, hindi nakakahiya yung sitwasyon niya. So, itong person na to, willing siya mag-take ng risk, pero pag okay na siya, pag, pag ready na siya. Okay? So, what will happen in the near future for the both of you? In the near future for the both of you. <clears throat> You do have the Three of Pentacles and the Four of Pentacles. The Four of Wands and the Four of Swords. Oh, wow. Meron tayong angel number four four four. <clears throat> Lalo, lalo na kung nagpapakita ito recently sa'yo, this could be a reading. The Ten of Wands is at the bottom of the deck. Oh, someone is going to travel to see you. And I can see happiness dito. May mag-, pag-, pagkikita dahil, uh, you know, this could be someone na malayo. Of course, magta-travel itong person na to to see you. Three of Pentacles, may growth sa'yo, especially financially. Uh, you manifest itong bank account mo. I can, I can see a lot of you is magkakaroon ng pag-increase ng finances, ipon. Yan, madadagdagan ng pera sa bangko. The Four of Wands, nakakita tayo ng relationship, partnership, mas matibay na relasyon. The Four of Swords. Yeah, all you have to do is to manifest. Hindi mo naman kailangan hintayin or what. Just allow the universe na ibigay sa'yo yung mga bagay na deserve mo. But of course, kailangan mo lang i-manifest to. Pagdating sa relationship, partnership, nakakita tayo ng matibay na relasyon, partnership dito sa inyong dalawa ng person na to. Pero hindi ko pa nakikita agad-agad mangyayari yon. Nakikita lang natin, there's a possibility na mauna muna yung improvement sa mga kanya-kanya ninyong sarili before itong union or, uh, ang tawag dito, partnership relationship na ito sa inyo. Parang una muna magiging